1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, maligalig ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay ngayong araw ng Saturday. So good morning Philippines! Kamusta kayo? So ang ganda-ganda ng sikat ng araw ngayon dito. Talagang nararamdaman ko na ang fresh talaga ng paligid ko dahil sa sobrang ganda ng mga puno, ng mga flower dun sa garden. Pag sumilip ka sa bintana ay talaga naman, alam mo yon, ang bongga. So yon, kasing bongga natin lahat. So ito na nga. So mamaya magaganap na ang rematch ng Miss Grand Swimsuit Competition. Dahil nga pumalpak nga ang kanilang swimsuit nung nakaraang araw dahil sa inulan sila ng bonggang-bongga. At eto, syempre, para sa ikatatahimik ng lahat, mamaya daw ay magaganap na ang kanilang rematch. At dito, mabibigyan ng tsansa ang mga kandidata na hindi nakapalo dahil sa wet floor noong nakaraan dito sa kanilang competition. So ngayon, ayan na, magkakaalaman na talaga kung sino ang tunay na magaling pagdating sa rampahan. At syempre, excited naman ako dyan kasi para syempre sa ating pambato na si Nikki Dimora na mabibigyan ng chance yung kanyang pasarela na ipakita sa atin lahat kung gaano ba kabongga. Tulad nga na sinabi niya, magpapasabog siya. <laughs> O, di ba? Yun yung inaabangan ko. Ako naman, para sa akin, si Nikki, kung ano man ang kahinatnan mamaya ng kanyang pasarela, eh, be happy na lang siguro tayo kasi ayun lang talaga yung sigurong makakaya niya. Pero kung magpapasabog siya ng bonggang-bongga, of course, everybody clap your hands. So, yon. So, wish all the best. Basta ando doon pa rin tayo sa safety ng mga girls. For sure naman, wala naman ang madudulas sa indoor nilang competition. But be careful kasi kahit indoor pa yan or outdoor pa yan, may sunshine o wala, rainy season man yan or hindi, may pwedeng maaksidente. Kaya sana ang mga girls ay doble ingat sa kanilang pagrampa, paglakad, at saka syempre sana huwag tumambling, <laughs> di ba? So yun, so I wish all the best sa lahat ng kandidata and of course, panalangin natin ang kanilang safety. So yan, so speaking of safety, eto na nga, nagsalita na si Miss Dominican Republic na she's okay, she's fine. And then, happy naman daw siya sa ipinakita niyang performance at masaya naman daw siya sa organization ng Miss Grand International. Pero maraming nagre-react ng mga Pilipino. Ang sabi, nako, bakit kailangan ka magpretend ng ganyan? Sabihin mo ang totoo. Ako para sa akin, kung ano yung sinabi niya, yun na yun. Kasi hindi naman siya pwedeng magsalita siguro talaga ng negative against doon sa organization, lalo na nasa competition siya. So kung ako, siguro hintayin na lang natin kung ano ang kahihinatnan niya. And then let's see, basta ayon, naipahatid niya sa atin lahat na she's okay, she's fine. So okay na yon. So basta ako, safety first. <laughs> O, di ba? So yan, kung ano man yung gusto nilang gawin dyan, go ahead. Kasi sila naman yan, hindi naman tayo. Basta mag-ingat lang sila ng bonggang-bongga. Matatanda na yung mga yan at alam na nila ang kanilang mga ginagawa at sinasabi. So yon. So salamat sa mga concern na kapwa ko Pilipino sa nangyaring insidente dito sa Miss Grand International. At least naipakita ninyo kung gaano kayo ka-concern, lalo-lalo na doon sa mga girls na lumalahok dito. But guys, take it easy kasi sila na nga rin na nagsasabi na okay sila, eh di pabayaan na natin sila. Hayaan nyo sila tumambling ng bonggang-bongga. So, yan! At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, anong masasabi mo? Parehas din ang nag-compete noon. At ito ngayon, nandirito sila sa international pageant na si Nikki Demora at saka si Nicole Borromeo, Cordobes tuloy, Borromeo. So ako para sa akin, nakakatuwang isipin na talagang kinukontinuous nila yung journey nila sa mundo ng pageantry. At eto na, pareha silang nabigyan talaga ng chance na makapagsuot ng sash na Philippines. At nakita naman natin, they are trying the best talaga na makapag-uwi sila ng corona na international queen sa ating bansa, international crown sa ating bansa. And I'm so happy for them. At nakita natin, ayan na si Nikki nandito nakikipagbakbakan at bardagulan sa Miss Grand International. Samantalang naman si Nicole ay nandoon din nakikipagbardagulan na rin sa Miss International. Nakakatawa na parehas may international ang kanilang mga title. But let's see, tingnan natin kung sino ang makakapag-uwi sa kanila ng corona. Sana silang dalawa. Yun lang yung wish ko. But Sa nakikita ko, malakas naman yung laban nila. Kaya lang kasi syempre this is a competition, hindi pa natin nasisiguro hanggat hindi pa sila napuputungan ng corona sa kanilang mga ulo from the international pageant. So, ako si Nicole Borromeo, nakikita ko na malakas ang Nicole ha, in fairness sa kanya. And then, eto naman si Nikki ay talaga naman tinatry niya yung best niya na makuha ang first golden crown para sa ating bansa. Kaya sana support-support lang tayo. At ipanalangin natin silang dalawa na makabuelo ng bonggang-bongga dito sa kanilang nilalabanan na international pageant. So, keep praying for them, lalo na yung safety nila. <laughs> O, di ba? At eto na ang sumunod na chika, Mama Sam. Tingin mo, possible ba mangyari yun nung nangyari noong 2016? Indonesia nanalo sa Miss Grand at first runner-up naman si, tawag dito, first runner-up naman at that time si Nicole Borromeo, si Nicole Cordoves na Miss Philippines. Samantala naman sa Miss International naman, ang nanalo naman ay Philippines at nag-runners-up naman ang Indonesia. So tingin mo, Mama Sam, maulit kaya uli ito kay Nicole Borromeo at saka kay Nikki De Moura? Gusto ko yan. Ako, to be honest, nandoon pa rin naman ako sa hope ko na sana parehas silang manalo sa international pageant tulad nga nasabi ko kanina. So naniniwala ko hindi imposible mangyari uli yan na malay mo sa Miss Grand tayo ang manalo tapos sa Miss International naman mag first runner-up tayo, or pwede din naman na mag-title tayo uli dito sa Miss International tapos dito naman sa Miss Grand ay mag-runners-up tayo. So not impossible kasi lumalaban naman at malakas naman yung pambato natin at maniwala tayo sa kakayahan nila. Yun ang the best, di ba? So good luck sa mga girls natin and then let's see in the future kung ano ang ipapakita nila at ano ang magiging resulta ng competition na nilalabanan nila. So I'm so glad. At eto pa, sabing ganon, Chantal Smith. So tingin mo, Mama Sam, siya kaya ang susunod na pambato natin sa Miss Supranational? Why not? Ako para sa akin ha, dito sa nilalabanan niyang Miss Philippines na malapit na ang coronation night, parang konti lang naman talaga sila yung masasabi mong frontrunner at isa siya sa mga talagang masasabi natin hindi imposible na makapag-uwi ng title talaga dito sa Miss Philippines. And then, ngayon pa lang nakikita ko, body beauty na meron siya ay talaga naman pwedeng-pwedeng isalang sa Miss Supranational. So, ikaw ba, ano ba tingin mo sa kanya? Ako tingin ko ha, malakas at talagang kakabog ng bonggang-bongga. So, let's see, tingnan. At doon naman sa mga naghihintay para kay Nikki De Moura mamaya, huwag kayong mag-alala guys, sabi naman niya ay magle-level up siya sa kanyang competition at talagang parang feeling ko naman ay pinaghandaan niya na to.
Ipag-pray na lang natin, di ba? So, yan. Oh, so, mamaya magkakaalaman yan. And then, eto nga, Michelle Dee, oh my God, pumalo na. Pumalo na siya doon sa voting vote ng Miss Universe. O, di ba? Doon pa lang talaga nagparamdam na si Michelle Dee na hindi siya magpapakabog dito sa Miss Universe. At ngayon pa lang talaga ramdam na natin na ang laban niya ay talaga namang umiinit ng sobra-sobra. So, yon. So, talagang sabi ko nga sa mga ipinapakita ngayon ni Michelle Dee ay palong-palo at nakita ko naman na ready siya para sa kanyang competition. Konting araw na lang, di ba? 2 weeks magsisimula na ang Miss Universe at talaga namang sabi ko ang ating pambato ay well prepared na. So, ano pa bang nakikita natin na kulang pa kay Michelle Dee? Eh, parang feeling ko sobrang qualified talaga siya as a title para sa Miss Universe. Sa ngayon, kung tatanungin mo ko kung mananalo ba talaga si Michelle Dee dito sa competition, hindi pa natin alam yon kasi syempre hindi pa naman nagsisimula yung laban. Iba kasi kapag nagsama-sama na sila eh, like Nikki de Moura, di ba? Sabi natin, malakas si Nikki individual, as in talagang bilang pambato natin kasi ando doon yung ganda, ando doon yung kaseksihan, plus parang talagang pwedeng-pwede talaga maging title ng Miss Grand. Pero syempre nandito na siya sa competition, madami ng malalakas, madami ng magagaling, at nakikita natin talagang tinatry naman niya yung best niya makipagpukpukan, kaya lang talagang marami talaga <laughs> ang ume-eksena. So ngayon, dito naman sa Miss Universe, ganun din. So individual, profile, everything, meron talagang laban si Michelle Dee. But pagdating sa competition, hindi natin alam kung ano ang magiging eksena niya sa laban niya. So ako, nandoon ako na support lang. So sana ipag-pray natin at sana, ayun nga, mag-align ang universe. Pero sa ngayon pa lang, nararamdaman na natin na talagang lumalaban. Kasi dito pa lang nga sa fan vote, <laughs> di ba? O, di ba? Bongga, <laughs> o di pasok tayo sa banga. Pero syempre, pag actual na yung competition, doon natin talaga makikita kung ano ang kalibre at ano ang baon ng ating pambato sa Miss Universe. But ako, very positive yung nakikita ko kay Michelle Dee and naniniwala ako nakakabog siya. So, yan! And then, isa pa, sa Miss Grand naman, inaabangan ko dyan ay si Miss Angola. I love her pasarela, yung energy, power talaga na binibigay niya sa kanyang galawan. Talagang nakita ko na performance. So, I hope na makapasok siya sa semifinals ng Miss Grand International and then sana makarating siya hanggang sa dulo ng competition kasi deserve naman ni Angola, in fairness sa kanya. Sobrang gustong gusto ko si Angola ngayon.
Lalo na yung na-proud ako sa kanya, the way kung paano talaga siya rumampa, yung nerves niya, grabe. And then, doon naman kay Nigeria, gustong gusto ko din siya. Sobrang gusto ko silang dalawa ni Angola. Isama mo pa si Belgium. O, di ba? Mga black magic beauty talaga yung gusto ko dito sa Miss Grand. Kasi parang nakikita ko yung potential nila as a title holder ng Miss Grand. Plus, nandoon yung caliber talaga ng bawat kandidatang to. Belgium, Nigeria, at Angola na deserve nila na makapasok at makarating sa dulo ng competition. Pero sabi ko nga, depende pa rin yan. And then kay Miss Philippines naman, huwag tayong mag-alala. I think lalaban naman si Nikki Dimora. Magtiwala tayo sa ipapakita niya mamaya. Magtiwala tayo kay Nikki. Ayun yung the best na gawin natin. Yes, nandoon na parang na-disappoint tayo kasi di ba sa mga rampa niya, medyo nakulang talaga. Sabi ko nga sana mamaya madagdagan niya ng energy. Uminom ka nak ng Ovaltine, madami. <laughs> Charot. So, yun. So, kaya yan ni Nikki. Magtiwala tayo. Yung team naman nila ay hindi naman din nagpapabaya. At tinatry naman talaga nila yung best nila. For now, wala tayong ibang dapat gawin kundi ipanalangin na sana makapag ano siya dito mamaya, makapag-perform ng bonggang-bongga sa Miss Grand International for 2023. So, yon. So, excited ka ba? Ako, hindi masyado. <laughs> Sa totoo lang, hindi ako masyado excited sa manood mamaya ng swimsuit. Hindi katulad nung nakaraan. Kasi parang feeling ko hindi naman na kailangan. Pero since na second chance para sa mga kandidata dahil nga sa insidenteng nangyari, eh di let's see. So, yon. But, ando doon talaga na parang nabawasan yung excitement ko. But, I hope na bumalik uli siya na, alam mo yon, yung energy level na gusto ko na dati na parang excited ako sa bawat eksena nila. A little bit disappointed kasi sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Grand, plus yung nababasa mo mga comments ng mga tao sa Instagram, yung mga ano nila, parang wala akong nakikitang ano, peace. Parang ang dating sa akin, parang kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang eksena, kanya-kanyang gustong sabihin. Nandoon ako na iniintindi ko yung concern, naiintindihan ko yung pag-aalala, naiintindihan ko yung mga sinasabi nila. Pero ngayon ay another day na. So, nangyari yesterday, kapalpakan <laughs> nila. So, wala naman ito bago sa atin pagdating sa Miss Grand. Marami talaga silang eksena. So, ang dapat lang natin sigurong gawin kung gusto natin sumuporta ay sumuporta tayo. Kung ayaw natin is move on. Ganon. Parang wag manood, wag sumubaybay. Ganon. So, yun lang yung akin. But naiintindihan ko naman yung lahat. I try. <laughs> Di ba? So, yun. So, kasi syempre, iba-iba tayo ng opinion, iba-iba tayo ng pananaw dyan, iba-iba tayo ng mga nakikita.
Ang hirap, parang feeling ko, ganito na ba talaga kagulo ang mundo? <laughs> Charot! So, yun. So, hayaan na lang natin. Mamaya tingnan natin kung ano ang eksena nila at panoorin natin ng bonggang-bongga para sa suporta natin kay Miss Philippines. So, di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling para lagi kang maganda. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Thank you guys!